Katombi, matindi talaga ang aking pangangailangan. <laughs> Pagkakatapos ko po magtrabaho sa Facebook, ito naman, susundo tayo ng bahay, ng bahay. <laughs> Susundo tayo ng bata ngayon. So, ito ho ang trabaho ko dito sa Paris. Baka isipin ho ninyo na hindi na ako nagtatrabaho. Siyempre ho, may trabaho rin ho tayo. Bukod sa Facebook, may trabaho din ho tayo dito sa Paris na sundo bata paghapon. So, malapit lang ho ito, lalakadin ko lang. Katombi, ito na yung school ng alaga ko. Tapos, meron, dalawa kasi sila. Ito yung sa lalaki na seven years old at pupunta naman tayo doon sa, sa maliit na three years old. Ayan po ang school nila. Kung titingnan ho ninyo, maliit sa labas, pero pag pinasok ho yan ay malawak ho yan sa loob. So, maghihintay pa ho ako dahil ako'y napaiga. five forty-five po ang labas ng bata. So, maghihintay ho ako. Ganyan ho ang aking buhay dito sa Paris, France. Hindi po madali lang ho yung trabaho ko. So, ako ay, after kong sunduin ngayon, ako ho ay bibisit. Ganito po ang aking trabaho dito sa France ngayon. So, ako ho ay masaya kung ano ang aking trabaho at sobra akong nag-i-enjoy. Yan lang mga katombi. Bye-bye!